Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng payo si Dionesia Pacquiao, ina ng 8-division world boxing champion na si Manny Pacquiao, kay Carlos Yulo, ang two-time Olympic gold medalist. Si Carlos ay kasalukuyang humaharap sa ilang isyu matapos maipubliko sa social media ang kanyang mga problema sa pamilya. Maaalalang inamin ni Carlos na sinimot umano ng kanyang mga magulang ang laman ng kanyang mga bank account nang walang pahintulot mula sa kanya. Dahil dito, nagdesisyon ang atleta na umiwas muna sa kanyang pamilya at tumira kasama ang kanyang kasintahan na si Chloe San Jose. Isa si Dionesia sa mga taong sumusubaybay sa isyu at hindi niya mapigilang magbigay ng payo bilang isang ina sa atleta. Sa isang video, hinikayat niya si Carlos na mahalin ang kanyang ina na si Angelica Yulo.
Dong Carlos Yulo, mahalin mo ang nanay mo. Huwag ka magtanim ng kimkim ng samang loob. Mahal na mahal ka sa mama mo, ang nanay mo. Mahalin mo siya sa lubusan ng pagmamahal bilang nanay. Kay mahal na mahal ka niya. Yan lang ang payo ko sa iyo bilang nanay.